Magandang buhay mga ka-agri at mga kaibigan. Magandang buhay po sa ating lahat. So gusto ko lamang pong uh, bigyan kayo ng update doon sa aking palay na in-spray ng Frontier at uh, nung nakaraang tag-ulan guys. Hindi ko na masyado, hindi ko na nai-upload kasi sobrang na-busy po talaga ako. Pero ito po yung video ng aking palay nung tag-ulan na umani lamang po ng ninety kabans ang isang ektaryang palayan na ito. Pero napakagandang ani pa rin kasi sa isang ektarya pag umani po tayo ng eighty kabans pataas na mataas ang average, ay siguradong panalong panalo na po tayo sa ganong klaseng ani. Um, ngayon po, habang binibigyan, binibigyan ko kayo ng update sa palay na ito ay bibigyan ko rin po kayo ng konting tips uh, sa mga peste na pwede nyong ma-encounter ngayong second crop. Uh, unang-una po, bibigyan ko po kayo ng top five mula sa pinakamadaling puksain hanggang doon sa pinakamahirap puksain. Unang-una po na peste na may encounter nyo ngayong second crop ay yung uod guys. Yung uod, madali lang naman siyang patayin. Ang sabi nga ng mga matatanda, kapag inuod ang ating palayan ay siguradong maani po yung ating palay. Uh, kahit ano naman pong gamot ang pwede natin gamitin, kahit Brodan, yung may mga Magnum, Express, yung may mga Cypermethrin, madali lang pong patayin yung uod. Kaya hindi po natin siya masyadong poproblemahin. Next naman po, yung number two na mapinsala din sa ating palayan para sa akin ay yung stem borer. Pag napapansin nyo guys na yung palay nyo eh dumadalang tapos pumupula, parang namamatay yung mga suwe at saka yung mga dahon-dahon niya pumupula. Guys, stem borer yon, nasa loob, nasa ugat yon guys, nasa puno. Ang, pa, ang gamot doon na ginagamit ko guys ay kwan lang, Bertaco. Nahahaluan ko ng kahit na anong contact. So Bertaco, ang gagamitin nyo, mura lang yon, nasa one hundred thirty isang sachet, twenty-five grams. Ang ginamit ko sa isang ektaryang palayan ay limang Bertaco, hinalo ko sa isang litro. Tapos siya kong inispray sa aking palayan. So mabisa naman siya. Tapos after five days guys, bumili ako ng gold. Yun naman ang inulit ko, gold. Uh, systemic siya na contact. Mabisa po siya sa mga kagaya ng uod na nasa loob ng katawan ng ating uh, palay.
So, marami pa pong ibang gamot na pwede nyong gamitin, pero yun po yung ginagamit ko. Number three po ay yung leaf folder o yung bilot na tinatawag. Parang ano din po siya, parang stem borer. Makikita nyo nagpuputi-puti yung dahon ng ating palay. Kapag ka yung makapal na po yung palay, yung sobrang kapal ng palay natin, tapos ay malambot yung dahon, yung berdeng-berde. Yan, dadapuan ng paru-paro, mangingitlog, magiging leaf folder. Ganun lang din po ang gamot na ginagamit ko, kuwan. Uh, kahit anong contact, Brodan, Magnum, uh, tapos sa haluan, hin- hinaluan ko lang guys ng gold. Gold lang ginamit ko, yun. Mabisa siya, namamatay naman. Pwede rin kayong maghalo ng ibang systemic kagaya ng Cartap, Kuya Seven, yun, maganda rin yun guys. Yun yung ginagamit ko na gamot. Tapos, pang-apat guys na peste na mai-encounter nyo sa inyong palayan ay yung alitangya at saka yung black bugs. Madali lang din naman puksain yan guys. Um, gumamit kayo ng gold lang din. Basta wag lang paulit-ulit yung inyong gamot. Halimbawa, gumamit ka ng gold ngayon. Tapos, sa susunod nyo na spray, iba naman yung gamitin yung gamot. Uh, ibang klaseng gamot naman. Pero sa gold, isang sprayhan lang yun guys. Basta pinagbuti nyo yung pag-i-spray, patay agad yun, yung alitangya at saka yung black bag na yun. Tapos, yung number five na pinaka napakapaminsala sa ating palay guys, ngayong second crop, ay yung hanip o yung brown plant hoppers. Ito, pag hindi mo naagapan yung hanip, talaga namang kawawa ang aabutin nating magsasaka pag hindi natin naabuti na agapan yung hanip. Um, pumapasok yung hanip sa stage na nagbubuntis na yung palay. Uh, doon sila mangingitlog sa puno, tapos yung mga itlog nun, milyong-milyong itlog ang mapipisa sa may puno. Yun ang magiging cause ng uh, brown, ano ba yun? Brown burn ba yun? Hopper burn. Yun. So masusunog yung palay natin guys. one hundred percent guys, kayang sirain ng hanip. Kaya dapat lagi nating uh, dinadalaw yung ating palay kapag ka yung stage na malapit na siyang magbuntis. At at least twice every two days dadalawin nyo guys, para pag may nakita na kayong mga nakadapo na ngusong kabayo o mga hayop, eh sprayin nyo na agad. Huwag nyo nang hantayin na dumapo yung hanip kasi napakahirap niyang puksain. Once na dinapuan ng hanip yung palay nyo guys, ihanda nyo na yung katawan nyo dahil every three days mag-i-spray kayo ng uh, pang insecticide para sa hanip. Ngayon, ano ba yung gamot na ginagamit namin sa panghanip guys? Unang-una, chess.
Uh, chess. Haluan nyo ng kahit na anong contact na malakas. Pangalawa, Solomon. Pwede nyo paghaluin yung chess tsaka Solomon. Napakalakas na nun guys. Tapos haluan nyo pa ng contact, tatlo. Brodan, haluan nyo ng Brodan. Ayan, ang gandang gamitin nun. Tapos sa pangalawang spray guys, pag meron pa rin, gumamit na kayo ng Pexalon. Yun, ang presyo nun, mahal, one thousand nine hundred, two hundred, one thousand nine hundred pesos yung two hundred fifty milliliters. Yun, pang uh, long-lasting effect yung Pexalon. At talagang mamamatay naman yung mga hanip. Kaso nga lang kasi, pagka nga pinasok na ng hanip yung ating palay, ay talaga namang uh, paulit-ulit silang magkakaroon pa rin. Kasi may mga itlog yun na mabilis silang dumami. Kaya napaka-importante na every two days at least, kung maaari araw-araw tuwing hapon, dadalaw po tayo sa ating palayan. Oo nga pala guys, kapag ka napansin nyo na sa lugar ninyo ay uso yung hanip, sa ibang lugar, tawag doon ulmog o hanip. Kapag uso sa inyong lugar yung hanip, bago pa dapuan ng hanip yung inyong palay habang nagbubuntis siya, ay isprehin nyo na ng mga systemic na systemic na gamot kagaya ng Cartap, at saka magpaamoy na rin kayo ng Pexalon guys bago pa bago pa tamaan ng hanip. Yung mga veterano kasing magsasaka dito sa aming lugar, bago pa tamaan ng hanip yung kanilang palay, eh ini-spray na agad nila ng Pexalon bago pa tamaan ng hanip. Kasi long lasting effect ang Pexalon. Maabot yata siya ng twenty days bago mawala yung effect ng Pexalon. Tapos guys, talagang kailangan nating sipagan ng pagdalaw sa ating bukid. Uh, hanggat maaari, tuwing hapon, dadalawin natin yung ating palay. Kailangan guys, iikutin nyo yung palay nyo. Kasi uh, para makita nyo kung meron na bang pulo-pulo na namumula o naninilaw na palay ninyo, na doon kasi nag-uumpisa yung isang hanip. Sa isang lugar lang, pulo-pulo siya na doon sila nag-iipon-ipon. Kapag ka guys, meron ng kakaiba na namumula, naninilaw, na pulo-pulo sa inyong palayan, buklatin nyo yung ilalim. Pag buklat nyo sa ilalim at malagkit at maraming mga parang garapata, hanip yun guys. Yun, grabe kung umatake sa ating palay. Kaya dapat talaga close monitoring, lagi nating dadalawin yung ating palay para nang sa ganun, pagka may nakita pa tayong mga pakonti-konti na mga hanip, eh eh maaagapan na natin agad bago pa lumala. Tapos guys, yung mga pulo-pulo na may mga hanip, yun yung pagbubutihan natin ng pag-i-spray. Papaliguan natin ng husto yung lugar na merong hanip. So yun lamang po ang aking tips na maipapa, maibabahagi sa inyo. Sana po ay meron kayong natutunan sa munting video na ito. Maraming maraming salamat po at mag-iingat po tayong lahat. Happy farming! Hangad ko ang pag-unlad nating lahat. Ingat!